Yung kwan, pinakamasipag na <laughs> uncle. Ayun, magpapalaba ako. <laughs> Ayun. Ayun, um, dito na naman po ako. Magandang araw na naman. Babarnis ako ngayon itong isang pintuan. Ayan. Buti, uh, umaraw na. Nakakapagbilad na kami. <laughs> Ibang upuan. So, si Bugoy ngayon ang kasama ko. Wala si Danny. Kasi problema. <laughs> Nadisgrasya si Buldang. <laughs> Yung kapatid niya. Dahil sa kwan, mm, kalasingan. Yun, nadisgrasya ng motor. Uh, <clears throat> doon sa ospital.
Ito mga isana gid na jay ko.
Nagbabantay siya ngayon. Dahil nadisgrasya sa nung kwan, nung gabi ng Sabado. Eh, yung ulo na niya, Bugoy, ti tama na.
Ay.
Ni Buldang, nibitak.
Muno bitak. Isa aja.
Hmm. Ito sa kanya, may noo, muging. Kasi nagsarili. Ayun, ay umuulan pa naman noon. Ang gabi na yon, gabi nung nadisgrasya. <clears throat> Kaya yung mga lasing dyan <laughs> na makukulit na kagaya namin. <laughs> Kaya talaga pag yung kwan, yung mga lasing talaga, ah, makukulit. Lalo na pag pinipigilan mo, eh sila pa yung galit. <laughs> Pero ganun talaga. <clears throat> Kaya ang disgrasya talaga, hindi maiwasan. Pero nasa pag-iingat naman yon. Kasi alam naman, alam naman natin pag mga kwan, yung mga lasing talaga eh wala sa kwan, matinong pag-iisip. Kung anong gusto, gusto. Ah, pag pinipigilan mo eh <clears throat> wala, sige pa rin. Matitigas ang ulo. Kagaya ni tatay na makulit din.
Uh, maghilig pa na dumadayo sa mga ibang lugar, barangay. Gamit yun, yung kuliglig niya. Tapos pag uwi, sobrang lasing. Kagaya ng nakaraang araw na naman, hinatid nila. <laughs> Sobrang kalasingan. So, ayun, uh, mga lasing dyan. <laughs> Huwag makulit. Para iwas disgrasya, disgrasya tayo. Kasi minsan lang ang buhay. Hindi na natin maibabalik. Medyo mabilis siguro, tapos umuulan pa, eh, madulas yung daan. Ayun, uh, sumimplang. Eh, nakainom pa. Tapos gabi pa nang yung nangyari. Ewan ko kung pauwi na o papunta pa lang sa kwan, sa may mga pinsan niya o uh, kapatid ng nanay niya o mga auntie niya sa Kalapugan. Kaya wala si Danny, nagbabantay doon. Uh, wibis na ngayon, pang limang araw na. Yung kwan, pinakamasipag na <laughs> Uncle, ayun, magpapalaba ako. <laughs> Ayan.
Sinota.
Pinakamasipag na matanda.
Sinota.
Uncle Rudy.
Oh.
Ah, magpapalaba sana ako ng mga brief ko tsaka damit. <laughs>
Oh, kasi hindi na siya mag-aasawa yan. Tandang binata.
Oh, naglalaba, galing pa ng barangay yata. <laughs>
Hmm.
Hmm. Si Uncle, adupay na eh. Um, pasitan.
Hmm.
Ala, tagpalabag pay.
Hmm. Mo, eh, five hundred.
<laughs> Eh, bayad daw limandaan.
Hmm, five hundred.
<laughs>
Ang tao.
Hmm.
Oo, nalaka, nalakakatwa ko rin.
Pinakamasipag na
Hmm.
uncle namin.
Hmm.
<laughs> Hmm, naglalaba. Tiga, yan ang tigasin.
Pwede nang mag, ano,
Eh, pwede nang kumuha ng pangalawa.
uh, mag-abroad sana ko na ma, uh, O F W.
O F W.
Uh.
<laughs>
Ha! Apaw.
Tigalaba. Hmm. Oo. <laughs> Ang istorbo na na. Sipag talaga ng Uncle Rudy ah. <laughs> Ah, tuyo na. Pwede na ng barnisan. Ayun pa pala, yung square-square niya. Lagyan ko pa ng, babarnisan ko pa ng black. Orange yung pa, ito, design. Square na may pagka diamond. Ayun, magbabarnis muna ako para may deliver na namin. <clears throat> Ayan, uh, katatapos lang. <clears throat> Ayan, kung kaya hanggang kung siguro to, ah, alas tres na matuyo, ah, kakabit namin. Pero problema, wala si Bugoy. <laughs> Hindi bumalik. Baka nagbilad siguro ng palay kasi kapaparipa ni papa niya dito sa kabila ng palay. Eh, maaraw pa naman, baka binilad siguro yung palay na inani kanina. At gawin ko yung kwan, mga upuan pa dun sa bahay ngayon. Assemblin ko pa. Pero babalikan ko ito mamaya, mga bandang alas tres. Kung matuyo na, kakabit namin kasi dito lang naman sa amin ng may-ari nito. At saka isa lang naman. Madali lang siguro may kabit kasi isa lang. <laughs> Ayan, um, balik na ako sa bahay para prepare pa yung mga kwan dun, mga upuan. Upuan ng mga kwan, uh, estudyante para sa eskwelahan. Um, eleven na peraso. Habang binibilad pa tong mga upuan dito. Ayan, nakabilad sila. Buti na lang umaraw. Balik na sa bahay. <laughs>